Loser, one layer lang. Loser, one layer ka lang.
Morning po. Morning po. Morning, morning, sir. Morning, sir. Morning, sir. Morning, sir. Morning, sir.
Alam niyo ba guys na nakita tayo ng burger na mas malaki pa nga sa mukha ko? At ang sukat nga nito ay 8 inches na tower burger. Grabe, ito na ata yung pinakamalaki at sulit na burger na nakain ko. And take note yung mga gamit nilang meat dito is siguradong high quality, kaya ma-appreciate nyo talaga yung burger nila. At hindi nga lang yon, you can also create your own burger at kung nagsasawa na nga kayo sa mga normal na burger, dito pwede kayong mag-customize ng burger. Gaya na lang ng pinagawa kong burger na merong grilled patty, bacon, lettuce, chicken, cheese, at marami pang ang iba. You can also create your own burger and add something you like kung gusto mo nga ng kakaibang twist sa burger mo at sila na ngang bahalang gumawa nito. At ang isa nga sa mga trademark nila dito sa pagluluto ay iniihaw nila mismo sa uling ang kanilang mga niluluto. At dito nga lang pala yan sa CYO Charcoal Grilled Hotdog and Burger na matatagpuan sa 1421 Zobel Roxas, San Andres, Bukid, Manila.
Hello mga ka-EATnRAM, nandito nga pala tayo sa CYO Create Your Own Hotdog and Burgers at napadayo nga tayo para tikman ang kanilang pinagmamalaking best signature na burger. At umorder nga tayo dito ng burger na Create Your Own. Ayan, umorder ako ng sarili kong burger. Nagpalagay ako ng patty, ng bacon, ng lettuce, ng chicken. Ayan guys, kung gusto niyo pala, kung nagsasawa na kayo sa mga normal na burger at gusto niyo makatikim ng mga kakaibang burger at gusto niyo naman ng ibang lasa, pwede kayong mag-customize dito at tikman niyo tong burger dito at dayuhin niyo tong Create Your Own Burger. At umorder nga rin pala tayo ng 8-inch tower burger. Ayan, tingnan niyo naman guys kung gaano kalaki. Napakalaki talaga. Malaki pa sa mukha ko. Ayan. Ayan guys, titikman natin to kung kaya natin kainin.
Oh, one bite, all layer.
Ayan. Natin, let's bite. Laki guys, ang hirap.
One bite, all layer. Loser, one layer lang. Loser, one layer ka lang.
Bukas po kami hanggang alas 4 ng madaling.
Do you have any ano, online delivery, ma'am?
Meron po tayo at available.
Ayun guys, nakitang-kita niyo naman kung paano ako kinagat. Talagang di talaga kaya dahil napakalaki niya. So, inamin ko naman, umorder ako nito para makatikim ng kakaibang burger. Saka, abangan nyo pala yung mga pa-challenge nila. May darating silang, may niluluto silang pa-challenge. So, abangan nyo na sa page nila. Follow nyo rin. Ayan, para kung gusto nyo man Kung gusto niyo mang sumali dun sa pa-challenge nila na maubos yung burger, pwede kayong mag-chat sa page nila.
Sa San Andres. Meron po tayo sa Teheran, meron po tayo sa Zobel, at saka sa San Andres. Meron po burger, may kanin po, may hotdog, may sausages, sa amin lang.
At yun guys, titikman natin itong in-order ko na yan, kinreate ko on my own style kasi nga siyempre, yung mga normal na burger na nabibili natin, puro patty lang.
Makita niyo po ang kakaibang na burger at ang kakaibang burger at siya personalized kasi CYO.
So, nasawa nga tayo doon. Pero kung gusto nyo makatikim ng kakaiba, ayan, mag-create kayo ng your own style na burger. Yan. Gaya ko na, meron akong, nagpalagay ako ng patty, ng bacon, ng chicken, ng cheese, ng lettuce.
Paano ba naman
So, yan. Titikman natin guys.
Pati yung nakukuha niyang gold nasa ayun na talaga, pwede natin yun.
Ah, talaga?
Sarap guys, kung gusto nyo makatikim ng kakaibang flavor at lasa,
Umorder si ma'am? Order, burger, buy one take.
best to try this. CYO, create your own hotdog and burger. So yun guys, umorder rin tayo ng pink lemonade and black gulaman yan. Kasi siyempre, kailangan natin ng pampahagod sa lalamunan kung nabubulunan ka. Tikman natin. Sarap guys. Yung ano niya, yung pink lemonade nila, talagang lasang-lasang lemonade. Napakasarap. Kung i-compare nyo siya, para siyang juice talaga na binibenta sa convenience store. So best to try this.
Ako po si Abby. At ako po ang may-ari ng CYO o Create Your Own Hotdog and Burgers.
Hindi na nga kami magkasama. Kasama ko sa school.
Bali dito po sa CYO, nag-offer po kami ng malalaking burger. So 8 inches burger po yan.
Ah, okay lang. Alam niya naman.
Multiple layers po. Pwede din po kaming makita sa Teheran, sa San Andres at saka sa Zobel Roxas.
Oo, magkausap kami kagabi. Kaya ako nakatulog eh. Nakatali sa kanya eh.
Dito po sa Maynila, sa Manila City. Ayan, nasa San Andres lang po kami. Siyempre po, meron din po kaming rice meal, may group meal din po kami, may buy one take one din po kami sa mahilig sa mga buy one take one. Meron din po kami, bukod sa burgers, meron din po kaming hot dogs, at saka meron din po kaming mga Hungarian sausage. Nagsimula po akong magtinda online. Ayan, then dinideliver po namin. Nasa isang maliit na bahay lang po kami nagsimula. And then afterwards po, tinry po natin maggawa ng another store sa San Andres. Ayan. Tapos, lately po this year, ito po yung sa Zobel Roxas. Bali, lahat po ng mga taga Maynila at mga labas ng Maynila, kung gusto nyo pong makatikim ng inihaw na burger at inihaw sa uling na burger at mga pagkain, meron po yan dito sa CYO, Charcoal Grilled, Create Your Own Hotdog and Burgers. Siyempre sa iyo to, dahil nga sa iyo to, pwede nyo pong i-customize, i-personalize yung mga order nyo at dito lang nyo po matatagpuan ang mga burger at customized burgers.